Napakahaba ng S M na yan hanggang, hanggang doon sa dulo guys, ang laki-laki ng S M nila. Tapat naman ng S M guys, ah, Robinsons Star Mills. Ayan guys, yung tapat ng S M City Pampanga. Ayan, malaki din siya. Malaki din ang mall na Robinsons dito guys. Tapos sa Sa mga entrance ng mall dito guys, nandyan na yung mga terminal din kung pupunta kayo ng Guagua, pupunta kayo ng Bataan, Olongapo, Dau. Nandyan lahat guys yung mga sakayan papunta dito sa mga bayan ng Pampanga. Sa entrance lang ng mga mall guys. Ayan guys, oh. S M City, Pampanga. Ang haba guys, di ba? Hanggang doon, napakalayo pa. Ang lawak ng S M. Ang haba pala guys ng S M dito. <laughs> Malaki din siya sa loob. Magkatapat lang yung S M tsaka ng Ro- Robinson's Mall. Tapos ayan guys, sa entrance at, ng mga mall nila dito, nandiyan na din yung mga terminal ng jeep. Kung kayo ay pupunta sa iba't ibang bayan dito sa Pampanga.
At siya nga pala guys, dyan sa S M, nandyan din yung terminal ng mga bus kung pupunta kayo ng biyaheng norte. May mga terminal po ng bus dyan. Ganon din dito sa Robinsons guys, may terminal din ng bus. Papunta ng Bataan, Olongapo, Subic.
Oh, right there, right there.
Aha. <laughs> Hindi pa. Okay guys, ito yung pinakasentro ng San Fernando, Pampanga. Ayan yung sinasabi ko guys, oh. Sa entrance ng mga mall ng S M City Pampanga, ayan yung terminal ng bus. Kung kayo ay sasakay papuntang Olongapo, Bataan, ganyan. Tsaka mga jeep guys, yung mga beep bus. Kung kayo naman ay pupunta sa mga bayan dito, iba't ibang bayan dito sa Pampanga. Diyan lang ang sakayan guys.